Itinuturing bilang isa sa pinakamahalagang bagay dito sa mundo ang pera. Sa panahon natin ngayon ay halos bawat galaw ng isang tao ay ginagamitan na ng pera. Ang problema lang, ang pera ay mahirap makuha ngunit madaling maubos, kaya naman tayong mga Pilipino na sadyang likas na mapamahiin ay nakabuo ng iba't ibang paniniwala patungkol sa pera sa pag-aasam na ito ay dumami sa ating palad. Kaya naman, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pitong pinakasikat na pamahiin sa pera. Totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan mga kaibigan ay ang isa sa pinakasikat na pamahiin patungkol sa pera. Pinaniniwalaang kapag nangangati ang iyong kanang palad, ang ibig sabihin nito ay may darating na pera na hindi mo inaasahan. Kapag kaliwang palad naman ang nangati, ay kabaliktaran ang ibig sabihin nito dahil senyales ito na meron kang hindi inaasahang pagkakagastusan. Pangalawa, sinasabing iwasang maglabas ng pera o magbayad ng utang sa gabi. Pinaniniwalaan kasing ito ay malas at hindi nababalik pa yung pera sa iyong mga kamay. Sinasabi rin ng matatanda na masama rin daw ang tumanggap ng pera sa gabi, kaya naman ang ginagawa ng iba na sumusunod sa pamahiin na to ay ipinagpapabukas na lang nila ang mga bagay na kailangan nilang bayaran. Pangatlo ay pinaniniwalaang huwag ipadaan ang pera sa bintana dahil tatakbo ang pera sa'yo papalayo. Dapat raw na magkaharap kayo lagi ng iyong katransaksyon o mas mabuti ay nasa isang kwarto, lalo na kapag malaking pera ang pinag-uusapan. Pang-apat mga kaibigan, sinasabing kapag may itim na langgam sa inyong bahay gaya ng sa kumakating palad, ay senyales ito na may paparating na perang hindi mo inaasahan sa iyong buhay. Ang liit o laki ng pera ay nakadepende sa kung gaano kadami ang itim na langgam sa bahay nyo. Panglima, ayon sa pamahiin, kapag may kulay dilaw, berde o kayumanggi na paru-paro ang umaaligid sa loob ng inyong bahay, ay huwag itong bubugawin palabas dahil ito ay mensahe na magkakaroon ka ng malaking pera. Ang ginagawa pa nga ng iba ay hinuhuli nila yung paru-paro at nilalagay sa isang garapon upang makasigurong matutuloy ang swerte sa kanilang buhay.
Pang-anim mga kaibigan, sinasabing iwasang magsabi ng wala akong pera dahil ito ay may malaking tsansang magkatotoo. Ayon sa ilang mga teorya, kapag paulit-ulit mo itong sinasabi ay maririnig ito ng kalawakan at ibabalik niya yung enerhiya na yun sa'yo na dahilan upang talagang mawalan ka ng pera. Kaya naman pansinin nyo yung ibang mga tao, kahit na wala na silang pera, ay hindi nila ito sinasabi upang hindi manatiling mawalan sila ng pera. Pangpito at panghuli sa ating listahan mga kaibigan, pinaniniwalaang kung ikaw ay magbibigay ng wallet bilang isang regalo, ay maglagay ka ng kahit na anong papel na pera sa loob nito upang swertehin ka at yung taong pagbibigyan mo. Yung pera na yon ay hindi dapat gastusin ng tao at panatilihin lamang dun sa loob ng wallet upang ito ay lumago. Mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay pawang pamahiin lamang at walang konkretong paliwanag na magpapatunay na ito ay totoo. Lahat ng paniniwalang to patungkol sa pampaswerte at paglago ng ating mga pera ay baliwala kung wala tayong gagawing aksyon upang tayo ay umasenso sa buhay. Ang mga pamahiin na to ay pawang gabay lamang na kahit minsan ay hindi na lohikal, ay sinusunod pa rin ng karamihan dahil wala namang mawawala sa kanila. Ikaw kaibigan, alin sa aking mga binanggit ang sinusunod mo? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.